Ano na ho ba ang update doon kay Congressman Teves? 'Di ba? Parang balita ko ay pumunta po kayo ng Timor Leste. May update na po ba kayo doon, sir?
Opo, pumunta po ako sa Timor Leste at tayo naman po ay tinanggap ng mainit doon ng Filipino community na sumusuporta po kay ating Congressman Arnie Teves, pati po yung mga opisyales ng gobyerno roon na in an unofficial capacity ay tinanggap naman po ako. At ang napansin ko nga po roon, without having to attribute any statement to anyone, ay yung mga opisyal po roon ay naiinis po sila dito sa ating direktor ng NBI.
Nako.
Kasi daw po, bakit daw po kino-quote ng ating direktor ng NBI yung kanilang pangulo, si President Ramos Horta? Kung meron daw pong statement na manggagaling sa kanilang pangulo, ang dapat daw ay nag-release doon ang kanilang media director bilang paggalang na rin sa mataas na katungkulan ni President Horta. Ano daw business ng isang opisyal ng pamahalaang Pilipinas na mag-release ng statement ng Pangulo ng Timor-Leste? Pangalawa, naiinis din sila dahil napaka-arrogante daw po noong mga kawani ng NBI na pumunta roon, nakipagtalo pa sa kanila kasi gusto po right there and then i-turn over daw sa kanila yung kustodiya ni Congressman Teves. Sabi nila hindi po pwede, you have to be reminded that you are in Timor-Leste, may proseso po kami rito, kaya chill lang po kayo dyan, huwag niyo kaming sisigawan dito, huwag kayong mangungulit dito, at bagamat kami ay isang maliit na bansa, may sovereignty po kami at kami po ang masusunod dito.
So sir, eh, parang ang dating po eh itong ating NBI eh, mahilig sa Jollibee, no? Bida-bida. <laughs> Sa tingin ko lang naman, kasi siyempre parang ang dating, kung dito okay lang eh, na pasukan niya yung mga issue dito, pero doon parang siya pa ang nag-announce na nakipag-usap sa presidente. So nainis po ba ang gobyerno ng Timor-Leste dahil sa ginawa niyang yun?
Yun nga po.
Nainis sila?
Opo, ayaw na lang magpasabi kung sino, pero matataas na opisyal din po ito na nakapagpulong sa akin. Dahil wala naman pong masama kung ang gobyerno ng Timor-Leste ay makipagpulong sa akin sapagkat meron po silang isang Pilipino na nasa custody. Kilala naman po nila na ako ang isa sa mga abogado rito sa Pilipinas at sila po ay ina-assure lamang nila po na due process will be observed.
yung rights ng isang detention prisoner. Hindi po akusado sa Timor Leste si Congressman Arnie Teves. Siya po ay kinustody lamang dahil sa request ng ating pamahalaan at dahil po doon sa protocol ng Interpol. So, at sinabi rin po sa akin nung mga nandoon na one month daw po before na nag-request ang Pilipinas at sinabing terorista nga daw si Congressman Teves, sila ay nabahala at sinurveillance sila si Congressman Teves. At nakita nila na wala pong ginagawang kahit anong aktibidades na related sa terorismo si Congressman Teves. In fact, walang illegal na activity na ginagawa si Congressman Teves doon. As in fact, nung hinuli po siya, hindi po siya nagtatago. He's out in the open, nasa isang recreational facility po siya.